Ano kaya ang nickname o palayaw mo kung ang name mo ay Josefina? Go.
Josie.
Masarap maging senior citizen dahil may blank.
May libreng movie.
Ingredient ng sotanghon soup.
Lettuce.
On a scale of one to ten, gaano ka-okay sa'yo ang long-distance relationship?
Two.
Sa paanong paraan nagsisipsip ang estudyante sa kanyang teacher?
Binibigyan ng gift.
Let's go. Tignan natin kung ilan nakuha mo. So, nickname o palayaw kung ang name mo ay Josefina. Josie. Ang sabi ng survey sa Josie ay,
Top answer!
meron. Masarap maging senior citizen kasi libre ang sine tuwing depende sa L G U. Kung anong araw. Ang sabi ng survey. Meron. Ingredient ng sotanghon soup. Ang sabi mo ay lettuce. Ang sabi ng survey? Meron. On a scale of one to ten, gaano ka-okay sa'yo ang long-distance relationship? Sabi mo? Two. Ang sabi ng survey. Oh, meron din. Sa paano para nagsisipsip ang estudyante sa teacher? Sabi mo yung nagre-regalo. Ang sabi ng survey. Whoa! Nice one! Great start, Heather. Balik na tayo. Let's welcome back Michael Roy. Woo! Let's go, let's go. Brother. Welcome, welcome, welcome. Ito na. His daughter has got ninety-three points. So, ibig sabihin, one hundred seven to go.
Kaya po.
Sa puntong ito, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Heather. Give me twenty-five seconds on the clock. Okay. Good luck. Ano kaya ang uh, nickname o palayaw mo kung ang name mo ay Josefina? Go.
Fina!
Masarap maging senior citizen dahil may blank.
Discount!
Ingredient ng sotanghon soup.
Asin?
On a scale of one to ten, gaano ka-okay sa'yo ang long-distance relationship?
Four.
Sa paanong paraan nagsisipsip ang estudyante sa kanyang teacher?
Nililibre.
Nililibre. Let's go, Michael Roy. Unahin natin. Ano ang nickname kung ang name mo ay Josefina? Sabi mo ay Fina. Ang sabi ng survey dyan ay, top answer! Nice one, nice one. Masarap maging senior citizen kasi may discount. Ang sabi ng survey, top answer! nineteen to go! On a scale of one to ten, gaano ka okay ang long-distance relationship para sa'yo? Sabi mo mga four. Ang sabi ng survey dyan ay, uy, wala. Ang top answer ay eight. Gusto ng mga respondents yun.
Okay.
Ba? Bakit kaya? Anyway, sa paanong paraan nagsisipsip ang estudyante sa kanyang teacher? Ang sabi mo ay nililibre niya. Ang sabi ng survey, uy!
Ang top answer ay nagre-regalo. Ang sagot ni Heather, top answer. Ang number two dito ay tinutulungan niya at nagbubuhat ng mga, mga books. And finally, nineteen pa rin ha. Ingredient ng sotanghon. Ang sabi mo ay asin. Ang sabi ng survey, sa asin ay... Ay! Ang top answer, chicken. Chicken. But anyway, Michael Roy, congratulations sa inyong pamilya.
Thank you so much, sir.
Jornales family, nanalo pa rin po kayo ng one hundred thousand pesos. Nice one, nice one.